Uy, ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Uy, ano yun? Puta na. Pwede, pero... Ay, ano yun? Ano yun? Ano yun? Akin na, boy. Hindi, may... Pili mo. Hello guys! <laughs> Gago. Ay, mga tropa, ito si Val Baliw, kasama ko si Joko Loco. Sumunod lang ako sa kanila. Grabe, nakakatakot ang itsura. Ayan si Joko Loco. Ayan si I Lucas Vlog. Si Joven Montero. <laughs> Oy, mga tropa, nandito kami ngayon sa... Ayan, nandito kami sa sementeryo. Saan ba to?
Silang.
Silang, Silang, Burol, Silang. Barangay Burol, Silang.
Alam mo ba, sobrang nakakatakot dito kasi pag nagsalita ka, mabuburol ka.
Ha?
Buburol pala.
Oh, ano yun? <laughs> Yung mga tropa, silipin na lang natin. Nag-ano na lang kami, imbes na magduo, nagtrio na kami. Kasi kami ang mga El Pueblos Calocos. <laughs> Ayate, ayate, ate. Sige. Okay.
Hindi, tabi po.
Yan.
Ito kasi, naggiba na, pero may kabaong pa sa ilalim.
Yan.
Tingnan mo yan.
Ah, ay, Oo.
May laman pa yan, ibig sabihin. Diba?
Ay, oo nga, no, grabe. Mga tropa, yan, oh. Tingnan nyo. Ano yun? Oh, kala ko ano eh. Naikot nyo na ba to? Mga tropa, teka, iikutin lang namin itong lugar na to. Ayan, oh, yung dalawa. Uy, may lumalagabag dun. Ito, humiwalay muna ako sa kanila. Titingnan lang natin itong bungad. Medyo nakakatakot, mga tropa, kasi luma to eh. Lumang ano? Lumang sementeryo, oh. Ito yung mga luma daw. Dito daw yung mga luma. Mga nakalibing. Tapos andun daw yung mga maayos sa kabila. Ayun dun. Paakyat kami. Ngayon, iniikot nila. Lalakad talaga yung dalawa. Yung dalawa, iniwan na naman ako, mga hayop talaga yan. Ay, mga tropa. Ayan. Oh, yun.
Parang may lumalagabag ah. O, tropa, nakakatakot ah. Teka, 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 teka. Iaano ko muna mga tropa ha. Ay, nako, Diyos ko, teka, teka. Ayan mga tropa, nandito ako, naglalakad ako. Hinahanap ko sila. Saan napunta yung dalawang yun? Uy, langhiya kayo. Wisit kayong dalawa, nagtago-tago pa kayong dalawa. Halata naman, kita ko kasi yung isa, ang puti ng mata. Tapos lumalabas yung ngipin. What?
Hindi kasi, ang creepy kasi ano, may laman.
Ayan o. Uy,
Gago na to.
Ay, may aso doon.
may bahay.
May aso pala doon.
May aso pala doon.
Nasa ibabaw.
Yung mga tropa.
Nasa
May aso pala doon.
Ayan o.
ibabaw yung aso.
Ayan o.
Oh, gusto na ito, ganito. Pink. <laughs> Pink.
Anong point?
Ito ba, Lo, yung isa din sa mga lumang ano. Yung nakasama ko kasi dito dati, ano siya, taga dito.
Oo.
Ah.
Tapos, sinasabi niya na ito yung mga lumang ano, mga lumang nakalibing dito sa
Yan, yan. Lumang.
Oh, ito.
lugar na to.
Oo nga, no, tinan mo yung kanyang ano.
Ah, dito daw mga, ayan o.
Ito. Kala ko, ano ng aso yun.
Kaya nga, nakakatakot naman talaga yun.
Oo, akala ko. Tangina, nagulat ako. Akala ko may umuungol eh.
Sabi po.
Aso pala. Oo nga, grabe no.
Kala ko ano yun. Sabi po.
Ayan. Nag-explore kami tatlo na lang. Kasi nagsama-sama kami.
Ito ang
Ang creepy ng ano.
Ay, ito nakakatakot oh. Grabe oh.
ay, oo. Sabi po.
Ayan oh.
Tabi-tabi po.
Baka may kapre pa dyan. Tabi po. Huwag niyo po kaming ano yun po.
Oo. Grabe oh.
Nakatakot no?
Maikot ba na, madadiretso ba natin to?
Ang creepy nito kasi ano.
Ayan oh, pre oh. Nakakatakot ang itsura oh.
Yun oh. Ito. Iba yung ano.
Grabe.
Imposible walang nakatira dyan.
Sisilipin lang natin, silipin natin to. Lugar ito nakakatakot. Oh.
Silipin na talaga yung ano.
Grabe, ang laki ng puno oh.
Grabe na.
Oh.
Parang yung mga
Teka.
Hindi tayo pwede magbiro-biro siguro.
Oo. Uy, giba-giba na dito.
tabi-tabi po. Ito lang po kami.
Nag-explore lang po kami ha.
Po.
Ay pre, grabe dito oh.
Ay, tapang talaga ni Baba.
Oh.
Ako, natatakot ako dito.
Nakakatakot oh.
Di ba pinasok? Oo. Kahit nung pinunta, nag-explore ako dito.
Ito, hindi mo siya ano?
Oh shit.
Hindi ko ito nilapitan.
Grabe oh. Oh.
Natakot ako.
Laki ng puno na to.
Ay, oo nga, no.
Hanggang ano dun oh. May, oh. Pare, oh, may daan dito.
Grabe talaga ito, Baba.
See?
Hindi, tara.
Madaan pa tayo dyan?
Naku, magkakasama
Tara.
Gusto mo tayo dyan?
naman tayo eh.
Sige, sige.
O, sige.
Hindi naman tayo ano, so.
Kaya kasi nakakatakot pag ano,
Tapang kasi ni Valkyrie.
Uy, uy, shit.
pag sulo.
Oh, solo. Pare, nakakatakot talaga. Uy, yun. Ano yun?
Sabi po.
Uy, uy. Ano yun? Ano yun?
Oh, mo.
Ari ko, oh, ari ko.
Ano yun?
Tapos bababain pa natin.
Ayan, bababain natin.
Grabe naman.
Ay, may ano, may alak oh.
Saan, saan, saan?
Hindi ko talaga to pero ano to?
Ayun.
May mas libing ba dyan?
Saan? Ay, oo.
Parang. Di kaya bukas yan?
Oo ba? Ay, putya.
Ang isa lang, ano, baka ahas. Pag inangat ko na yun, baka ahas.
Grabe.
Wag.
Ang haba nito.
Diba?
Uy, aray ko.
Lamok, grabe, may ngipin.
Grabe, ang daming, ano, daming sekto. Teka, lilipat kami. Ayan. Ayan. Uy, grabe.
Ito.
Uy.
Ah, Muslim pag ganito pala, diba?
Grabe to.
Sabi ko, diba yung mga Muslim ba?
Ay, tabi-tabi po.
Diba mga ganito, diba?
Oh, grabe oh.
Ay, alam ko ganyan eh.
Uy, pare, nakakatakot dito.
Grabe naman yan.
Ay, oo nga, no.
Oo.
Uy, may tubig.
Uy,
Nakakatakot.
May naliligo dito.
huwag yan.
Tabi po.
Hindi, delikado yan. Pabahay ng kitikiti na yan. Ang daming kitikiti.
Ayun, ang dami yung kitik-kitik.
Oh, grabe mga tropa.
Malamok lang dito kasi maraming kitik.
Dito kami.
Grabe yung buwan.
Dito, grabe. Nasa, mga tropa, dito kami sa ibabaw ng puntod.
Grabe naman yun.
Ayan oh, puntod dyan oh. Ayan oh. Ayan oh.
Ang lawak talaga ng puno, ano?
Ito yung...
Grabe.
Ano yung puno?
Ito first time ko dito sa ano, sa lugar na to.
Oo.
Nakapunta.
Ah, first time mo lang?
Oh, di ko to sige pinasok eh.
Talaga?
Yung dati.
Ito.
Oo.
Eh, matapang si Val kaya napasok namin na yun.
Hindi, tanga, sira magkakasama tayo eh, kaya matapang ako.
Mahirap.
Kasi yung solo ako, Diyos ko, hindi ko kaya.
Oo. Kung solo ko to, hindi ko kakayanin.
Hindi, mahirap talaga. Mahirap talaga pasukin.
Teka, lakarin natin.
Oo. Kaya ngayon, ano.
Diyos ko.
Nakakatakot.
Oh, ito, oh, may nag-inom oh.
Sabi siya, ayun, oh. Uy, ano yun?
Ayan oh.
Uy, ha?
Ano yun, ano yun? Saan?
Ay, gago, natakot ako. Bali, ano?
Saan, saan? Ay, putya.
Ano yan?
Ha?
Ano yun, boy?
Saan, saan?
Parang akala ko babae na nakatingin sa atin.
Oo, akala ko palmera pala. Putya.
Palme,
Grabe, ayan mga tropa. Oh.
Akala ko nakalutang.
Oo.
Sabi po.
Ay, grabe.
Sabi po.
Oo, mga tropa oh. Ayan.
Grabe yan.
Ini-explore namin tatlo. Kasi yung inikot to ni, nag-solo to si Joko, hindi niya kinaya.
Hindi ko kinaya dito. Hindi ko napasok to.
Hindi niya daw napasok. Ngayon, pinasok namin.
Kaya, iba yung pakiramdam.
Ayan, tawid tayo doon, pare.
Dito.
Saan tayo yun?
O, doon tayo, doon.
Nasa, oh.
Teka, yan.
Eh.
Talaga
Inikot lang namin.
Sundo namin si Bal kasi mas matapang to si Bal.
kasi madulas eh. Umulan kasi.
Gaga.
To, ako hindi ko talaga kaya to nung ano, hindi ko to napasok.
Umulan kasi ngayon, kaya medyo madulas yung daan.
Teka, mga tropa, ha, pasensya na. Up.
Kahit magtapang-tapangan ako, di talaga eh.
Dahan-dahan. Up. Oo. Ay, grabe dito.
<laughs> Sabi po,
Oh. Oh. Ay, ano yun?
oh, ano yan?
Ah, kala ko ano eh.
Ito, tingin-tingin tayo, baka may nakapulupot na ahas sa taas.
Oo. Baka, ay, sinisilip lang namin.
Sabi po,
Oh, shit, grabe.
Saan ba yan? Ano?
ito nilinis na nila.
Oo. Inis tinabasan. Aray ko. Oo.
Ito, dito to sa ano to
Ay, grabe. Ah, wala na to.
Wala na, hindi, di na ba?
sa Silang.
Oo.
Sa Silang Cavite.
Ay, oo nga.
Oo nga siya.
Ito.
Ayun pa, oh.
Uy!
May daan pa dun. Oh, yun. Yun.
Grabe lamok.
Ano yun? Ano yun? Eh.
Uy, tinan mo yung dahon.
May daan dun, oh.
May daan ba dun?
Oo, may daan dun. Yun, oh.
Ano ba yun?
Akala ko may tao.
Ha?
Ayun pala, may poster.
Wala, may tarpaulin.
Pwede ba tayo dyan?
Tarpaulin, teka. Oo, tara.
Sabi po, ito wala pa to ano.
Tabi-tabi po. Oh, yun, oh.
Po.
Tsaka na, boy, nakakatakot dito.
Grabe. Doon.
Oh.
Tinan mo, sinusuot ni Balo. Hindi ko kaya
Grabe.
Oh.
to yung ganyan, oh.
Oh, eh. Oh, shit. Tsa, boy, grabe dito.
Grabe.
Maya.
Oh.
Ay, grabe yun.
Oh, ay, ay. Ito.
May bukas na ano.
Oh, may daan dito. Oh, may bukas. Oh, ayun oh. Ayun oh, meron oh.
Ah, babe, bata siguro yan kasi yung taong niya, baby.
Bata, oo.
Ay, maliit.
Baby, oo, ayan oh.
Sabi po,
Ano dito, nicho.
Ayan mga tropa, oh, pakita ko sa inyo.
huwag niyo po pagagalawin yung botelya na nasa ibabaw.
Ayan oh. Oh.
Grabe, nakakatakot dito.
Grabe. Grabe, nasa puno lang kami. Oh. Nandito lang kami. Pre, grabe, nakakatakot na itsura dito.
Grabe ko.
Ngayon ko lang nakita to.
Creepy naman.
Creepy talaga. Ayan oh.
Ano? Meron pa dyan, pre?
Ayan, meron pa dyan. Pag tinagos mo, dire-diretso.
Dito tayo.
Oh, mga tropa, shit. Grabe, nakakatakot na.
Yan, si Joby na nag-ano.
Si Jobe na ang ano, si Ay Lucas.
Ay, si ano, ay Lucas pala.
Si Ay Lucas.
Lucas. Uy, ano Tiles.
Ano yun? Oh, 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 shit.
Ang hirap naman dito.
Grabe, pre. Grabe, nakakatakot dito ah. Oh, daan, sige, sulong na.
Ay, tulis nito, tiles to.
Grabe. Mga tropa, inaano namin to, sinusuyod namin yung lugar. Kasi dito daw natakot si ano eh. Uy, yun, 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 yun.
Ano yun? Ano yun? Ano yun?
Ano yun? Uy, ano yun?
Uy, uy, puti.
Puta ka na.
Ano yun?
Ano yun?
May tao ba dyan?
Parang may naglalakad.
May tao dito pala.
May tao, may tao, may tao.
Tao ba?
Meron ba?
Ano narinig ako eh.
May rinig rin ako eh. Uy, yun, yun. Yun, yun.
Mataas yun, pre.
Ha?
Mataas.
Saan? Ayun. Parang may naglalakad.
Dito tayo, tara.
Ha? Balik, balik.
Balik tayo.
Hindi, hindi, dito tayo.
Saan ba tayo?
Dito, dito.
Mauna ka, boy.
Si Bal, mas matapang ito si Bal.
Tangina, boy, nakakatakot.
Siguro matapang.
Hindi, gago. Ayun, natatakot na nga ako eh.
Uy, ito mauna. Ayun, ayun.
Gago, magkakasama naman tayong tatlo eh.
Mauna ka.
Mauna? Saan?
Oo.
Tangina, boy, natatakot ako eh. Takbo.
Di tayo, mahirap din tumakbo pag ano.
Oo, hindi tayo makakatakbo dito.
Madulas dito, makakatakot na yun.
Madulas to.
Oo. Shit. Shocking. Mga tropa, nandito kami sa ibabaw. Tumawid-tawid kami.
Grabe, sunod-sunod dito ah.
Oo, ayan, mga tropa, oh.
Uy, may nakatingin sa'yo, boy.
Inikot namin. Oh, saan? Saan, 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 saan?
Doon, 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 doon.
Saan, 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 saan? Ay, ay! Uy, shit, ano yun? Langya ka. Tartado ka talaga.
Nakatingin sa'yo.
Nasipa mo.
Langya ka.
Nasipa niya, nasipa.
Mga tropa.
Saan tayo? Tara, doon tayo.
Doon tayo.
Parang
Halika, halika.
Nakatakot yung mga poster, parang ano.
Oo.
Tabi po, nagbablog lang po kami ng tatlo.
Oo, nag-ano lang po kami.
Kami ginagawang masama po.
Nag-explore lang kami dito sa ano. Sa tatlo na nga kami.
saan ba tayo?
Hindi namin kasi kaya.
Grabe, parang ano
Saan ba tayo?
Nakakatakot talaga itong lugar na to.
dito, okay lang ba tayo ng solar na Lods?
Grabe mga tropa. Oh.
Kung hindi lang siguro nag-ano,
Ayun oh. Ito may daan pa dito.
Diyan tayo?
Ayan.
susunod lang kami. Hindi ko kaya ito
Pwede ba dyan?
Pwede.
mag-isa.
Pero, ayun, ayun, ayun. Ayun.
Ano mo? Ano yun?
Taki na boy. Hindi, may lumag. Hindi yung narinig. May lumagabag. Shit.
Dito narinig si Val.
Parang dito.
May lumagabag.
Binibiro ko lang kanina, pero totoo nga yan.
May lumagabag. Saan? Saan yun?
Sabi po. Tapos baka makita nyo ako.
Uy, boy, may parang may lumagabag. Puta ka boy.
Takot ang sarap na nakasilip sa dito namin.
Tagos tayo dito. Halika, hanap tayo na lalabasan na natin dito.
Ay, may ba? Dadaan dyan.
Tara, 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 tara.
Sige, sige. Ah. Upya. Aray ko!
Lamok ng lamok. Sakit ng lamok dito.
Grabe. Hindi langgam. Ang lalaki ng langgam.
Ay, langgam ba?
Oo, langgam. Mga tropa, nandito kami. Mahakbang kami bawat ano eh. Puntod kasi ibabaw eh. Oh! Palalim.
Sabi po.
Palalim ang palalim. Ano yun?
Ay, saan ba? Hindi ko alam.
Ewan ko, hindi ko rin alam.
Wala ko naman nandun ka na.
Dito, dito ako. Ayan.
Dito, dito.
Ayan, bababa tayo dyan.
May daanan ba? Tingnan natin.
Parang, ayan, oh, daan oh.
Sabi po.
Yeah, dito, dito po, dito.
Tabi-tabi po, ayan, bababa kami. Mga tropa, dito kami. Uy, yun. Tanga na boy, may ilang lumalagabag na.
Dito po. Wala na ba tayo pinapalagabagan dito ah?
Oo. Tsara kasi yan, teka, bababa kami mga tropa. Bababa kami, bababa. Oh.
Diyan, wala na dyan.
Huli kamote. Ay, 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 ay.
Wala dito.
Aray ko!
Dito lang tayo. Dito tayo.
Dire-diretso, hindi. Mga tropa yan. Dire-diretso kami dito. Yan.
Bukas na.
Meron ba?
Ano yan, bukas?
Wala, kinuha na.
Ah, wala, wala. Tinanggal na.
Kinuha na. Iyan,
Tinanggal na. Ayan.
Ay,
Oh, mga tropa. Dito kami. Ayan. Grabe. Huli kamote.
saan po dadaan?
Saan tayo dadaan dito? Ayan, diretso.
Ito na lang.
pwede ba dyan?
Diretso. Diretso. Hakbang tayo dyan eh.
Giba na oh.
Giba, giba. Ari ko po.
Iwa-iwalay na yung bubong.
Giba, giba na mga tropa dito.
Ay, may yero ah. Tabi-tabi po. Baka mahulog
Ayan.
Ari ko.
tayo.
Ayan. Humahakbang kami. Ayan.
Makakbang kami sa mga ano, pasensya na po.
Tumatagos kami sa ano, sa ibabaw ng puntod. Pasensya na po.
Bawal dito.
Tang grabe oh. Ayan oh, meron pa dito oh.
Ito. Tatawid tayo dito.
Oh, tatawid tayo dyan.
Saan tayo? Wala na kami.
Ayan, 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 ayan.
Nasa gitna na kami ng ano.
Tagusan na yan.
Nasa gitna na kami ng sementero.
Oh.
Hindi namin alam kung saan kami tatagos.
Uy, naamoy niyo? Naamoy ka ba? Bulaklak?
Oh, minamoy ako. Parang amoy kalachuchi.
Pwede ito ba yun? Pag gano'n may sumusunod sa akin.
Oo. Uy, yun, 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 yun.
Yun. Di pag gano'n may sumusunod sa
Tangina boy, parang may lumalakad. Oh, tsargis. Oh. Oh. Ayun. Ayun, nakarating kami sa labasan.
Yun.
Oh, grabe. Creepy oh. Ayan oh.
Naamoy mo bulaklak?
Oo, ang bango. Amoy bula. Oh, oo nga no. Ang lakas ng amoy.
Ganun daw. Ano yun? Sabi nila, ano, pagka bulaklak, dead spirit.
Oo.
Grabe.
Pag putik, abay, bulok pa sa, uy, usog na tayo pag ganun.
Oo. Kaya mga tropa, naglalakad kami, binabaybay namin ito lugar.
Ito, sabi po, lumaluma na siya.
Ayan. Grabe.
Ito?
Oo, ayan oh.
Hmm?
Yung musileo dito.
Ayan mga tropa oh.
Ito mas luma, sabi po.
Ay, ano, grabe, mga luma na oh.
Oo
Nakalimutan na siguro ito ng
Oh,
nga, no?
kapamilya.
masukal na siya oh.
Sabi po,
Tinubuan ng mga ano, halaman.
Oo, grabe.
luma, no? Ano ba dyan tao?
Ayan mga tropa oh.
Ano?
Nilalakad lang namin.
Diyos ko, Diyos ko. Nakakatakot boy. Ayan, ayan mga tropa.
Ano meron dito sa loob?
Wala yan, gubat oh.
Wala, gubat lang.
Gubat, gubat.
Oh.
Ayan oh. Puno ng guyabano. Ayan mga tropa.
Ito yung mga luma talaga.
Oo. Kaya pala burol, ayan ang dulo niya.
Ayan yung ano, city.
Ayan yung Tagaytay daw.
Oo, Tagaytay yung kitang-kita.
Ayun yung mga apartment.
Ayun pala sinasabing kaya burol.
Ayun. Tapos pre, meron dito.
Grabe naman yun.
Pwede pa natin baybayin nga to eh.
Ito, sige.
Oo.
Pag solo parang hindi ko talaga tayo kaya to pre.
Oo, hindi ko rin kaya.
Solo ako.
Kaya ko, makakasama tayo eh. Ayan oh.
Pag ano.
Sige tayo, dito tayo, ayan.
Tara.
Tara, ayan, ikutin namin. Ito, dito lang, isang diretso lang.
Pag nakakatakot si Baliw dito, unahin namin ito.
Sira, hindi ko nga, ano, magkakasama lang tayo. Hello. Ano ka ba?
Ang hina pa ng ilaw ko.
Grabe. Oo.
Diretso? Una na pre.
Namatay ka na?
Hindi, may ilaw ano, mahina.
Mahina na?
Sunod ako sa'yo. Ito galaw, si Baliw mauna agad dito sa akin kasi si Bal, kahit mga, yung mga ano, yung creepy ng ano, parte ng ano, cemetery, napapasok na ba?
Ayan, ayan. Grabe. Hindi, magkakasama tayo kasi.
Nga, alis ko talaga tuloy.
Uy, yun.
Kung solo ako. Grabe yung tiwala.
Grabe.
Oo. Ayun.
Ayan mga tropa, dito kami. Ito binabi.
Ayun.
Ano yun, ano yun?
Ayun.
Uy, may naglalakad.
Ayun.
May narinig ako, may naglakad.
Oo.
Ano yun?
Oo. Di ba? Oo.
Oo nga, boy. May narinig akong ganun.
Ano ba dito ah?
Oo.
May barya oh. May mga...
Saan, saan, saan?
Di ba pabaon yan pag ganyan?
Ay, wag, wag, wag mong galawin yan.
Oo nga, bago lang. Pabaon yan. Eh, may tarpaulin pa bago lang yan, pre.
Grabe, nakakatakot itsura, oh. Yan ang haba niyan, boy. Mga tropa ko yun. Kabila. Oh, kala ko ulo.
Ha? Saan? Saan?
Ayun, oh, ayun, oh. Ayan, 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 oh.
Ay, oh. Ay.
Bote lang pala.
May nakasilip kasi.
Oo.
Natapatan ng ano.
Mga tropa, nakakatakot na itsura. Uy, grabe na itsura dito, oh.
Ay, grabe to ah.
Creepy.
Oo.
Ay, oo.
Oo, grabe na to.
Napabayaan na talaga.
Oo.
Sabi-sabi po.
Yan, oh. Oh, Diyos ko. Ay, grabe. Liblib na to, ah.
Oo, parang
Uy, dulo na to. Oo.
wala palang bahay dito talaga.
Puta, wala na palang bahay dito. Loko ka pala. At may mga aso.
Kaya, ay, aso na yun.
Saan galing yun? Ah, tsaka na, boy. Wasak-wasak na to. Ayan, oh. Mga nakaano. Ayun, oh. Yung malaking puno, oh.
Ha?
Ay, may bahay. Ayun, oh. Parang may nakatao.
Nakasilip
Ay, grabe na.
Parang may nakasilip.
dun, no?
Grabe, seryoso.
Ayun, no?
Oo.
Oh, doon, oh, doon.
Parang may nakasilip.
Oh, doon, doon, no?
Oo.
Grabe, ang creepy ng pagkano.
Tangina, boy. Ano yun? Putsang ina, boy. Nakakatakot na dito.
Ay, ano na kasi yung
Oo, liblib na to. Oo.
para man yung damit ko goosebumps.
Oo, oo. Ay, putsang ina, boy. Oo.
Ano ito?
Ayun, ayun.
Palalim, parang palalim ng palalim. Ano pa ba to?
Oo, palalim ng palalim, boy.
Pababa ito ah.
Taris.
Ay, ano na to, pre?
Dulo na to eh. Oo, ano yan? Ayan oh. Uy.
Wala na, parang ano na. Masukal na ano na.
Oo, masukal na. Hindi na natin kaya.
Ano yun? Ba't may bahay dun?
Yung parang
Oo, ayun oh. May ano dun oh.
Dumi?
Parang CR.
baka bahay ng sepulturero, no?
Ayan oh.
Okay, dumi, dumi.
Oo, CR. Ito oh. Oo.
Bahay siguro ng sepulturero. Ano?
Mga apartment.
Sepulturero.
Ayan mga tropa, mga apartment.
Mga siguro bahay na.
Ayan oh. Papakita ko sa inyo yung apartment yan oh. Ayan, apartment. Hindi, pag ano.
Pag gano'n, saan tayo?
Nakaabang na. Ano pre, balik ka tayo?
Tara.
Tara, bab. Mga tropa, babalik na kami. At dulo na kasi yun eh.
Kasi dulo na to eh.
Nakakatakot na eh.
Parang ano na siya, hindi dinidevelop pa rin.
Baka kung saan kami mapunta.
Pabalik na kami ngayon ulit sa kung saan kami kanina nanggaling.
Oo. Ayan, ayan.
Kasi yung napuntahan namin is dulo na pala to.
Yung part na yun, dinidevelop pa na gagawin pa siguro ngayon.
Ayan, ayan, mga tropa. Oo. Ayan.
Grabe kasi ba yung pakiramdam dito. Kahit tatlo kami ramdam mo talaga yun.
Iba. Oo, iba. Parang may sumusunod.
Kakaiba.
Creepy na, no?
Ay, naku, grabe. Sa actually mga tropa, malawak tong lugar to. Kaso mo nga, kauulan lang, malamok at marami langgam.
Tsaka iba yung amoy.
Oo, grabe yung pakiramdam.
Oo.
Ay ko!
Hindi kanina may amoy bulaklak eh.
Oo.
Oo nga kanina amoy.
Oo, dito hindi amoy ano eh.
Oh, amoy putik?
Amoy putek na hindi maintindihan.
Wag, di, wag tayo pre, pag amoy putik na.
Oo, oo, yan.
Pag amoy putik daw, anong ibig sabihin is anong bad yun, di ba?
Ewan ko, hindi ko rin alam.
Ano, amoy pag amoy putik na di ba pag flower, ano siya, may bulaklak, good spirit daw.
Ayan, oh. Oo. Grabe.
So pag putik daw, parang entity na demonic sabi.
Oh, entity? Hindi nga. Oo.
Sabi ni Bal sa akin, ni Bal.
Sabi ni?
Bal, ako.
Ay, <laughs> hindi Bal
Ba't ako?
Ikaw pala nagsabi pala ba eh.
<laughs> Hindi pala si Bal.
Sino Bal?
Ikaw may sabi nun eh.
Ako yun eh. Loko ka talaga.
Hindi pala si Bal.
Ayan mga tropa, pabalik na kami. Andito na kami sa main road. Pabalik na kami. At babalik na kami doon sa lugar namin sinimulan.
Yung kanina.
Oo. Meron pa daw dulo.
Ay, parang, ayun doon, yung part na yun.
Ayun oh. Oo, ayan. Pupuntahan namin.
Ulitin natin. Oh, may bahay.
Ay, ano to? May hagdan oh.
Pupuntahan namin yung dulo. Ayan.
Ito parang bahay lang, oh.
Ano, may hagdan doon oh.
Ito, ang laki oh.
Ayun oh.
No?
Uy, may mata oh.
Ano yun?
Oo.
Ay, ayun yung mga sa anting-anting dito.
Oo, ayan.
Ah, okay. Ibig sabihin yung ano nito.
Ano?
May ano si Pepe.
Si Pepe.
Pepe yung Kaliwete.
Ah, oo nga kasi nga.
Oo.
Silang ito kaya, di ba?
<laughs> Oo, oo. Ayan.
Agimat.
Oo, agimat.
Tawag dito.
Agimat ni Ramon Revilla.
Ano eh. Tawag dito pag gano'n di parang ano.
Oo.
Ayun oh, may amoy oh. Amoy ano ah. Amoy putik na amoy mo.
Oo. Grabe.
Dito, amoy putik dito guys kasi.
Ayan, ako, Diyos ko. Ba yan? Ano ba yan? Ba't ang hina ng aking ano? Mahina ba?
Hindi ah.
Hindi.
Okay lang.
Oo nga, tama. Oh, maliwaan. Nag-ano lang. Ayan, mga tropa.
Tapos, para di ba sa dulo?
Giba na to, oh.
Ayan. Ay, ay, ay.
May giba na siya.
Saan, saan, saan? Ayan.
Ito.
Ano yan?
Giba na.
Oo nga, no, giba na yung ano.
May laman kaya. Oh, may mga ano, bagong bungalow.
Di, wala na. Matagal na. Tinanggal na.
Kasi kanina may kabaong, di ba yung nandun? May kabaong.
Ah, doon sa bungad.
Mm-hmm.
Grabe, oh, mga tropa, yan.
Ito, ano to?
Ito yan. Wala.
Nakatago naman to, eh, no?
Ay, shit lang. Ito, bukas.
Ayan. Ito yung mga kabila, oh.
Wala laman.
Yung bungkal, oh.
Ayan, oh, tanggal, oh. Ah, wala na.
Bungkal na, oh.
Tanggal na.
Wala naman to.
Wala na.
Wala laman.
Ah, wala.
Oo, ayan.
Ayun, guys. Pabalik na kami.
Ayan, mga tropa, pabalik na kami doon sa lugar namin.
Kami galing.
At doon sa kung saan kami galing. Ayan. Ay, grabe to, oh.
Ayun, yung creepy ng likod ko
Laki, oh.
Doon kami galing kanina.
Ito, ano to?
Ayan, ang laki, oh. Laki museleo to.
Kaya tatlo kami nagbablog.
May bubong.
Tapos hindi kasama.
Ay, meron pa doon sa dulo.
Oh, nandun. Ayun pala.
Puntahan natin dulo. Silipin lang natin.
Silipin natin.
Mga tropa, sisilipin lang namin yung dulo dun.
Dito Kung pinuntahan namin kasi bumalik na kami kasi ito
Ayan.
Uy!
daw yung
Yun.
Hindi mo?
Yun. Oh, wala, wala. Ayun, pusa.
Ikaw ba yun?
Pusa pala. Si Muning.
Lakad mo naman kami.
tingnan nyo guys kung ano yung meron kami.
Si Muning.
Ikaw pala.
Oo, ayan.
Sabi
Tara, let's see.
hanap mo. Oh, tinan mo kung hindi mo alam na pusa, mag-iisip ka na ano.
Kung ano.
May nagsalita sa likod mo.
Oo, ayan. Ay, putya, grabe. In loving memories. Ah, laki pa pala nito.
Oo.
Ayan, oo, ito pa pala. Ano yun?
Uy, ano to?
Ano yun? Ano yun? Damit.
Yung damit.
May nagsampay. Grabe, ayun. Ayun.
Yun. Uy, creepy yun, oh. Parang daga yun.
Uy, oh, parang ano.
Parang naisip ng daga.
Oo. Mga tropa, ayan nila. Lalakad namin. Tatlo na kami dito. Ayan.
Ito ba yung ano?
Ayan. Grabe. Ay, aray ko.
1956 pa ito, oh.
Ha?
Ay, ito, lumang-luma na.
Ano
Luma na nga siya, no?
Oo.
Ayun, meron pa dun, no?
Meron pa dyan?
Saan doon? Meron pa?
Ano kagubatan na yata yun?
Sa.
Tingnan natin.
Ayun, ayun, ayun.
Ano pag may nakita si ano?
Ay, oo nga, no. Ano?
Dito natin, tara.
Silipin natin.
Sino una? Ikaw na ba?
Tara.
Mauna ka.
Ikaw na. Ikaw naman yun. Malaki ganda flash.
Hindi, ito nakakita eh.
Bago flashlight mo eh.
Ay, ang ganda ng
Hindi, luma na ito eh.
Oo, mga tropa, bago
camera niya. Ano nakita ko na ba?
Luma na ito, boy.
flashlight niya.
Luma na
Pansinin mo yung bagong
Ganda-ganda. Ayun,
ito, boy.
camera ni Lucas Vlog, no?
oh, tapos yung camera niyo. Tang ina,
Mas maganda yung nga sa'yo,
Grabe naman yan.
lupit.
boy. Boy, mauna ka na,
Yun ang mga malulupit.
Grabe naman yan.
boy.
Mauna ka na, boy. According to age, pinakbata mauna.
Boy.
Ha?
Pinakabata, oo.
Oo, ikaw bata, di ba?
Isunod ako, dali.
Dito tayo.
<laughs> Oh, walang yung pusa.
Ito naman si Mimi na ito.
Ayan, oh, kawawa naman si Muning.
Nadalawahan mo na kami, ha?
Muning, wag ka, mamaya ka na.
Meron siyang kagat-kagat eh.
Oo. Hindi na nag-mi ka doon.
Hindi, hindi. Balat yun yung kanya.
Balat ba?
Oo, balat. Balat sa mukha.
Tara. Tara. So, ito na nga nangyari ko guys.
Oo, ayan mga tropa. Balik kami. Ito to.
Yung pasok namin dito sila.
Ayan. Oh, shit. Yun.
Ah.
Grabe naman yan. Parang ibang kulay.
Oh, grabe. Ano yan? Oh, di. Kamote. Ayan, grabe. Ah, ano yan? May daan pa?
Uy!
May daan pa dyan?
Dito, dito.
Saan?
Pero silipin ko muna dito.
Ayan, oh. Liblib. Ay, ito.
Alam mo ba yung white pa na ano?
Pre, yan oh. Ay, ito, nakakatakot.
Oh,
May daan dito.
ha?
May daan.
May daan dyan?
Pero wala na cemetery. Dito na.
Oh, pare, ito, ito nakakatakot.
Ayun, Jokes, oh, sa dulo, no?
Ayan oh.
Dito tayo magmumukbang.
Oo.
Pwede, dito tayo?
Ah, wag, wag, wag.
Pwede?
Nakakatakot yan.
Grabe dito.
Oh.
Sabi ko,
Grabe, ayan mga tropa.
dito sa likod.
Uy, ang haba niyan. Uy, ano yun? Ano yun?
Ayun. Uy, shit.
Ano yun? Ano yun? Ano yun?
Hmm.
Yun.
Parang may ahas dito.
Ano yun?
Kaya nga eh.
Ano boy?
Kita mo lumusot doon.
Oh, yun oh.
Oo nga, gumanon din eh.
Yun, yun, pusa.
Ayun naman si Miming.
Si Muning. Muning!
Pag ganyan, alam, may meaning yan eh. Pag sumusunod sa yung
Oh.
Talaga?
sementeryo, ay sa sementeryo ang pusa, may meaning
Oh, teka.
Oo.
yan eh.
Talaga?
Pag may, parang sabi daw, parang may banta.
Muning. Hindi banta?
Hindi ba? Ano ba?
Ko naman, bagbanta agad eh.
Hindi.
Grabe oh.
Bantang ulan, ganun. Uulan eh.
Ayan. Shit.
Hindi ko alam, i-research ko.
Sige.
Basta ano pa may meaning?
Malayo.
Pag may ganyan, i-research natin.
Oh, grabe. Yung
Meaning ng
Kasi nabutan kami, sinusunod kami ng pusa kanina pa eh.
mga tropa, andito kami. Oh, kita mo yung likuran namin.
Simula nung dumating kami dito.
Tingnan mo yung likuran ko. Ayan.
Umuulan ba parang
Grabe oh. Nakakatakot ang itsura. Ayan, yung mata sa puno oh. May puno.
Wow.
Oh, grabe, nakakatakot na.
Talagang talaga dito. Yun, no?
Oh.
Yun guys, oh. Sira-sira na naman yun.
Ayan, pabalik na. Ano yan?
Hindi na nasikaso dito.
Oo, hindi na ano, natatabasan.
Ito sa marami ko
Kasi nag-uulan eh.
Uy, tuloy sila dito, pre, oh.
napuntahan na
Oo, ayan pa. Ito pa, oh, papunta na kami sa lugar na to. Ay, grabe.
sementeryo. Ito yung pinakaluma.
Oh. Ayan oh. May nasunod sa amin pusa. Ayan oh. Si Muning.
Delikado ng pusa niya.
Nakakaawa naman. Ayan. Mga tropa.
Anong ginagawa yung pusa?
Ayop.
Kaya, ano siya eh.
Uy, grabe. May daan pa ba dyan? Tanga na, mga tropa, may daan pa ba dito?
Ito ba, pre?
Grabe. Yan, tatlo na kami ha.
Dito pa ba? Oo nga, ano.
Ay.
Hindi, baka ngayilain tayo bigla. May biglang bumungkal, ano.
Oh, tara, balik na tayo, balik na tayo.
Dito tayo, alis na tayo.
Balik na tayo mga tropa.
Dito na.
Uy, shit.
Dito, dito. Pwede ba dyan?
Diyan, diyan may daan.
Ay guys, kami susurkat na.
Baka diyan may daan.
Hindi kami didiretso doon kasi nakakatakot yung lugar na yun.
Isang ina, grabe. Ah. Uy, shit. Nakakatakot na oh.
Parang lulubog yung mga dadaanan namin.
Oo. Uy, ari ko. Tsaka na madulas, madulas, malumot. Ari ko. Ay, grabe. Ari ko, ari ko, ari ko, ari ko.
Ito ba doon? Oh, si Doka siya, pasikip!
Ah. Yan mga tropa, nandito ako. Dumadaan ako sa pagitan ng dalawang <laughs> dalawang ano.
<laughs> Tabi-tabi po.
Talaga siya.
Ay, bukas oh.
Ayun, tabi, ayun, oh.
Oh. Ay, pucha, grabe oh.
Ay, shit, may ano, may kabahang boy, oh.
Ay, may ano, pinagkabaon oh.
Ayun, oh, ayun, oh, buo pa yun, oh. Ay, di durog na.
Ah, wala na.
Kinuha na.
Aray ko.
Ano ko kasi?
Kati.
Ano?
Ay, mga tropa oh. Ay, mga pa, pabalik kami.
Dito pa lang pre, oh.
Oh, ayan, amoy bulaklak na naman oh.
Boy, pwede dito boy, oh.
Oo nga, no, may lamesa. Oh, putya, ragis yung buyong.
Kulang ba?
Grabe to ah, okay to ah. Oh, dito tayo.
Pwede dito.
Kaya pero parang nakakatakot naman, nasa likod natin.
Dito yung harap, dito yung harap, yung gano'n.
Oo, oh, hindi ano, nakakatakot.
Doon na lang tayo.
Mga tropa, doon na lang kami babalik. Pero may lamesa to, malupit to.
Dahil may
May lamesa, oh, pakita ko sa inyo, ayan. Kainan. Siguro pag ang pamilya nag-get together, doon sila nag-ano, kumakain. Ayan mga tropa, pababa na kami.
Balik na ito, boy. Pababa na kami.
Oh, yeah. Pabalik na kami.
Ay, si Val.
Ayan.
Ay, wala na yung ilaw ko. Ito na lang ito. Eh, tama ba?
Ayan.
Dito tayo. Oo, tama tayo.
Ayan, pwede, pwede, pwede. Diyan tayo dadaan.
Dito, dito.
Ayan na, pabalik na kami.
Yan, sila Val.
Oo, ayan ay, sa wakas, nakabalik na kami. Oo, sa wakas. Ay, rico, rico, rico. Ayan mga tropa, ayan, pabalik na kami ha. At sa wakas, naikot namin yung Kaperanggot. At mahirap kasi puntahan yung ibang lugar kasi masukal na, malamok, malanggam. Ayan, ano yun? Ayan.
Yung mga ngit-ngit eh.
May lumalangit-ngit.
Oh.
Ricardo.
Pusa.
Ayan.
Pusa yun.
Ayan mga tropa. Babalik na tayo sa main road ha. Ayan, babalik tayo sa dati. Oo.
Grabe no? Parang inisip ko, simula doon sa ano, parang ang creepy no?
Yeah. Oo.
Parang pag sinolo.
Grabe, nakakatakot no.
Sinolo ko kasi to, pero hindi ko talaga tinagos yung doon, yung mga
Oo. Ah, doon?
Yung doon, yung dinaanan natin
dinaanan natin.
Oo.
nung una.
Bakit?
Hanggang doon, hanggang taas. Kasi nga, nakikreepyhan talaga ako.
Nakakatakot naman talaga itsura ay mga tropa.
Oo, sobrang nakikreepyhan ako.
Pabalik na kami sa main road. Yan.
Kaya sabi ko, hindi, dito lang ako dadaan.
Ito mga ano.
Eh ngayon, dinaanan natin.
Ayan. Ayun. May aso.
Aso doon ah.
Wala sila
Ayan oh.
Ayan, oh.
Hanggang dito na lang tayo, ano, pare ko eh.
Oo.
Oh, may mga kapaalam ng mga tropa, hanggang dito na lang ha. At oo, at pasensya na at nag-trip, nag-ano kami, exploration na kami tatlo.
Salamat sa panonood mo sa duo namin. <laughs> Si Duo. Yes, so pasensya.
Nagsama-sama na kami kasi nakakatakot yung itsura ng lugar. Oo, hanggang dito na lang mga tropa. Isa-shout out ko ulit yung mga nandito. Ha? Ayan, paalam na mga tropa. Paalam!